'yan guys. Bawal sa mga apo ko ang cellphone kaya ayan oh. Yan. Sige na, sige. Oh, wag na balik na laro kayo kay lang. Laro lang, laro, laro. Ah, baby, baby, do baan, ayun no. <laughs> <laughs> Yan. Bawal ang cellphone sa mga bata. <laughs> Bawal po ang cellphone sa mga bata. Kaya ayan ang laro nila. Good morning, good morning.